Anong mangyayari sa katawan mo kung araw-araw kang kakain ng hilaw na bawang? May isang compound tong bawang. Yung tawag sa compound na yon ay allicin. Ito yung parang janitor ng katawan na nililinis yung toxins bago pa makasira ng atay. Bukod doon, nakakatulong din po itong pigilan ang abnormal cell growth. At isa po yon sa pinagmumula ng cancer. Pero may catch! Ang allicin nandyan lang sa hilaw na bawang. Kapag niluto mo, goodbye allicin. So kung umaasa ka sa toasted garlic mo doon sa pansit canton ay super healthy, sorry, pabango lang yan sa kanton mo. Kaya ang tip ko, kung kaya po ng tiyan nyo at ilong ng katabi nyo, subukan nyo po ang hilaw na bawang dalawang beses kada linggo. Hindi po kailangan araw-araw. Sapat na po yung dalawang beses kada linggo para makatulong pang proteksyon lalo na sa liver cancer. Kung may natutunan po kayo sa video na to, i-share nyo po sa iba, baka kailanganin din po nila.